So mga kaidulan po, bago po lahat, please subscribe po at like na rin po mga kaidol at share sa ating mga kaibigan, no. So nag-unload na po ang 10, 18 mga kaidol, no, na ating sasakyan. Kaso nga lang pagkatapos niyan mga kaidol ay atras, no. Tapos abanti yung maliit. Panghuli na tayo dyan mga kaidol. Huli na po tayo dyan, no, kasi madali lang naman po yan mag-unload mga kaidol. Yung maliit ang unahin mga kaidol pag karga para okay daw kayo, no. So siguro mga kaidol mga alas 8 pa tayo niyan. Kasi mabilis lang yan mga kaidol kasi nandito na mga lahat mga truck mga kaidol, no. So ayan ang ating mga kaibigan, no. So naghanda tayo mga kaidol kasi nagluluto ko mga kaidol, no. Luluto po tayo para makakain na tayo, para makasibat na tayo mamaya alas 8.
Ha? Ano?
So hindi niya alam mga kaidol na nagba-vlog tayo. Ayan, may luto na tayong kanin bago musok-usok pa, no mga kaidol. Tapos paksiw, paksiw na naman tayo para may baon tayo mga kaidol, no, sa ating biyahe. Oh. Kunting ano na lang yan mga kaidol, hindi na natin palamugin, no, kasi prituhin pa natin yan. Yan ang paborito ng ating Mr. Driver mga kaidol, no. Siyempre. Ay, kaidol natin. Sama ba kayo?
Hindi pa kami kasama ngayon ng barko eh. Dalawang barko, bukas na daw.
Bukas lang daw. Aba, tumawad pa. So, tatlo kami rito bumaba mga kaidol, no? Kaso nga lang sila ay hindi nakasama sa biyahe. Tayo lang mga kaidol, no? Tayo at saka yung isa, yung partner dyan mga kaidol na pupunta rin mga kaidol ng Gensan. So, nag-uulap Mr. Gary Malang mga kaidol, no. So, shout out po sa ating lahat dyan, sa mga lahat ng mga nanonood, sa mga trucking. Aha. Shout out po sa ating lahat, no, mga kaidol. Patayin natin baka. So, dito muna tayo mga kaidol. Abutin muna natin ng 8 minutes po. Ito muna natin yung mga boys. Diba? Naghihintay lang po yan mga kaidol, no. Oh, di ba?
So hindi po makadaong kasi mga ka-idol yung isang barko kasi may nagbababa po, nag-unload ng ispalto. Yung isa po kasi ano yan, hindi makadaong barkong pangatlo, no, kasi walang permit. Kaya ito tayo mga ka-idol, mga ka-idolan dyan. So please subscribe po sa lahat po ng mga kaibigan na trucking na nandito po tayo sa trucking mga ka-idol. Naging marami na tayong kaibigan talaga dito mga ka-idol, no. So hintay-hintay lang tayo mga ka-idol. Tiyaga ng konti mga ka-idol talaga. Yan pong barko na ating sasakyan, no, malaki. Napakabilis yan mga ka-idol. Maunahan pa yon yung maliit na yan mga ka-idol bukas, no. Mangga po yung laman. Napakabilis. Sinuwerte pa rin tayo mga ka-idol, no? Kasi sa malaki tayo nakasakay. Napakalaki. Ang laman yan mga ka-idol ay 50 plus mga ka-idol, no. Inip na inip na yung mga ka-idol, nagsigawan, ano. So hindi natin na-vlog yung pag-aaway talaga dito mga ka-idol, no, kasi ako rin busy rin ako mga ka-idol. Hindi ko rin naman maantabayan yung mga ka-idol kasi may nilalakad po tayo mga papel, no. Ganyan tayo mga pahinanti mga ka-idol. Bago tayo manismoso, unahin muna natin sarili natin mga ka-idol at saka gawain natin mga ka-idol para hindi mabibitin po, no. Nakarating na naman tayo ng Gensan mga ka-idol. So, oh, grabe. Nakakatuwa rin dito mga ka-idol, no. Kaso nga lang kulang sa bitin pa rin ng ating sahod, no mga ka-idol, no? Nagdidepende sa biyahe. Kakautang na naman po tayo, no. So sana tayo po ay pala rin, ha? Siyempre matik yan mga ka-idol pag pinalad, no. Bili tayo ng barko mga ka-idol, saka truck, no. Uwi tayo dito mga ka-idol. Yung opisina nila rito mga ka-idol, napakaliit mga ka-idol. Kaya nagkagulo-gulo, no.
So dito po, napakagulo talaga dito mga ka-idol. So ang mukha ko dito mga ka-idol ay nasa harap ng taga-tikiting mga ka-idol, no? Taga rito mga ka-idol. Kasi pag iwanan mo mga ka-idol ay mawala ka na sa pila na naman. May ilaligman na naman po yung mga resibo, no? Napakalaki yan mga ka-idol. Napakalaking barko. Cross guard yan mga ka-idol, yung dalawa dyan na maliit. Tapos yung maliit mga ka-idol. Maliit, no? Marami pa. Yung isang barko, no? Nagbababa po ng alak. Opisina dito mga ka-idol. Napakaliit, no? Napakaliit mga ka-idol. O, di ba mga ka-idol, napakaliit lang ng opisina rin nila rito mga ka-idol, mga taga-tikiting. Naghahanda na po ng yung mga avatar mga ka-idol na makasakay, no? Inip na inip na rito mga ka-idol sa katambay ng 5 Ds mga ka-idol, no? Napakahirap din mga ka-idol. Napakahirap Kuya Edi mga ka-idol, no? Atukod. Eh, bagyo kasi mga ka-idol kaya ganyan, no? Oh, mga ka-idol, napakaliit lang, no? Yan lang po ang opisina. Kalamansi mga ka-idol ang karga. So mga ka-idol talaga, no? Tahanan naman ating kaibigan dito. Ay magmamaalam na tayo mga ka-idol, no? Ana, sasakay na po tayo mamayang alas 8 mga ka-idol.
Katali na. Handa na talaga.
Ha?
Si mga ka-idol, oh. Lupaypay, bumaba, bumaba yung balikat. Sobrang pagod, kaantay doon, eh, kinabukasan pa pala. So, sayang, pero at least okay na.
Wala nang pag-asa.
Walang pag-asa, wag Di ba?
Pero relax lang. Darating din tayo dyan.
Okay kayo. So, mamamaalam na po tayo mga ka-idol, no? Bye-bye. See you next vlog mga ka-idol.